Happy birthday!
Ano, ano?
Birthday! Happy birthday!
Happy birthday, Tito!
Ah, ito. Ang pinsan ng asawa ko ay pinakagwapo sa Bataan.
Ay!
Nget.
Wish.
Ay! Ah, picture
Pogi ah.
Dito kami, dito kami pumupunta pag mga ilang araw
kami!
Okay.
Ah, picture ka, Tita Lynn, ah.
walang pasok. Ang ganda kasi dito eh. Minsan maligo kami. Kagabi naligo kami.
Picture ba? <laughs> Saan ba? Kuya, Killjoy ka doon. Ay.
Walang bawal, walang bawal ka mo.
Hindi, hindi ako nag-iinit. Magbabayad ka pa eh. Mahal na araw, ang traffic.
Mm-mm.
Kumain ka sa bahay? Okay.
Oo. Video mo doon sa harapan.
Aluchili!
I-video mo kami dito. Ate, dali. Ay, wait lang. Isama mo na kita. Ganyan ka.
Iwanan na namin si Mochi sa inyo.
Tapos, ikot kita dati. Ikot kita dati.
Ha? Ay, go.
Doon. Doon, doon, doon sa Kita kami dito.
Ha? Bigay? Ay, wala ako.
Ka?
Nandito ako sa balon kay Jupre.
Kasi sila sa labas. Okay lang.